Coach JJ Redick pinagpipilian si Marcus Smart at Rui Hachimura sa starting five at Rob Pelinka may gagawing malaking move bago ang trade deadline. Pero bago yan, isang mahirap na desisyon ang kinakaharap ni ngayon ni Coach JJ Redick para sa laban bukas kontra Utah Jazz. At ito ay kung sino ang mananatiling starter dahil sa pagbabalik ni LeBron James sa kanilang lineup. Matapos ang halos 14 games na pagkawala dahil sa injury, muli nang magde-debut ngayong season si LeBron at kailangan ng pumili ni Redick kung sino kina Rui Hachimura o Marcus Smart ang mananatili sa starting lineup. May dalawang posibleng kombinasyon si Redick. Sa starters option 1, makakasama si Rui Hachimura, Luka, Reaves, Bron at Ayton. Sa starters option 2 naman ay si Smart naman ang papasok, Luka, Reaves, Bron at Ayton. Parehong may malinaw na benepisyo. Ang tanong lamang ay ano ang mas kailangan ng Lakers sa pagbabalik ni LeBron. Kung si Rui Hachimura ang manatiling starter, mas nagiging maluwag ang spacing para sa opensa. Kilala si Rui sa pagiging stable na floor spacer na kayang tumira mula sa corner at makapagbigay ng sapat na threat para hindi ma-clog ang lane. Kapag sabay niyang kasama sina Luka, Reaves at LeBron, nagkakaroon ng mas magandang daloy ng bola at nabibigyan ng mas malaking espasyo si Ayton para sa kanyang mga role sa basket. Sa opensa, mas smooth at mas balanced ang lineup. Sa kabilang banda, kung si Marcus Smart ang pipiliin, magiging mas matibay ang perimeter defense. Kilala si Smart bilang defensive anchor sa guard spot. Physical, maingay sa komunikasyon at kayang bantayan ang pinakamagaling na perimeter scorer ng kalaban. Sa pagbabalik ni LeBron, malaking tulong ang pagkakaroon ng isang hustler na gaya ni Smart para bawasan ang defensive load ni Bron at bigyan siya ng mas maraming energy sa opensa. Sa huli, ang magiging desisyon ni JJ Redick ay magmumula sa kung ano ang mas mahalaga bukas, maximum spacing na hatid ni Rui o perimeter lockdown defense na dala ni Smart. Ang laban kontra Jazz ang magiging unang pagsubok sa tamang kombinasyon para sa bagong rotation ng Lakers. Samantala, kahit na maganda ang takbo ng Lakers ngayong season na may 10 wins at 4 losses at nasa ika-4 na pwesto sa Western Conference, inaasahan pa rin gagawa ng matalinong galaw si Rob Pelinka upang mas mapalakas ang koponan, lalo na ang kanilang bench. Ayon nga sa ulat ni Jovan Buha, handa raw i-trade ng Lakers sina Gabe Vincent, Maxi Kleber kung siya ang target sa multi-team scenario at Dalton Knecht upang makakuha ng mas akmang role player na babagay sa playing style nila Luka, Reaves, Ayton at LeBron. Dahil loaded na ang guard position ng Lakers, nanganganib ngayon ang minuto at posisyon nina Gabe Vincent at Dalton Knecht, kaya naman marami ang lumalabas na trade rumors. Isa sa tinitingnan ng Lakers ay ang pagkuha ng isang big man na makakatulong sa rebounding dahil dito sila madalas nalalamangan ng kalaban.
Dahil dito, isa sa pinag-iisipan ni Pelinka ay kung magiging available si Robert Williams III ng Portland Trail Blazers. Maaarong i-trade ng Lakers sina Dalton Knecht at Gabe Vincent kapalit ni Williams. Pareho naman silang mag-benefit sa trade na ito. Para sa Lakers, makakakuha sila ng elite defensive big man na may rim protection at solid rebounding. Malaking tulong ito para mabalanse ang frontcourt at para sa Blazers, makakakuha sila ng young wing scorer sa katauhan ni Knecht na bagay sa rebuilding timeline nila, pati isang veteran guard na makakadagdag ng stability sa rotation. Mas flexible rin ang salary cap nila sa hinaharap.